Ito na ang pangmalakasan. Ito ang pangmalakasan ko. Ayan. Ayan ang wall. Okay. Same lang. Halos same lang. Same lang siya. Kaya lang mas tahimik to. Mas tahimik. Tsaka ito yung ano ko, pang pang heavy duty ko. Pag pag ratratan. Ito. Yung tatak niya, yan talaga. Yan ang hahanapin mo talaga. Kaya, yan ang pinakamatibay. Medyo alam ko anim na libo eh. Ang anim na libo pababa o pataas. Tingnan na lang sa sa price. Yan ang yan ang huwag niyo kakalimutan. Yan pangalan na yan. Yan ang original. Yung isa, ano ko yun, pang personal ko yun. Pero pwede rin sa ano, sa pang business. Kaya lang, iba talaga to. Mga dalawang ganito, tatlo, pag maghapon, pwede na. O, dalawa, pwede na. Ang bakbakan talaga to. Yung gugupit ka ng mga sixty na ulo hanggang alas diyes ng gabi. Ito ang the best. sixty na ulo, no? Grabe, no? sixty na ulo. Nung kalakasan ko yun. Ayan. Yan, ang pang heavy duty. Heavy duty. Alam ko meron itong ten, one ten, meron itong two twenty. Basta ito, wall. Yung pinakita ko una, okay rin yun. Personal ko yun. Maganda rin yun. Pero ito mas the best talaga to.